Ah! So ayun, punta kami sa ano, sa kasal. Grabe talaga yung pag-ibig kahit malayo. Ayon sa tricycle driver, halos isang oras pa daw yung lakarin galing sa highway. Tapos yung ilog dito, oh. Ah, sulit na sulit. Ito mamaya, pag gusto talaga ligo ito mamaya. Ang mga kasama ko. So yun. Ay, nakakapagod. Ang sabi ng tricycle driver, yun yung bundok na yun doon. Tatawirin pa daw namin yun. Tapos, pero okay din. Ganda din, experience. Oh. Astig din ang view.
Ayoko na.
Ha? <laughs> Grabe yung ilog dito, no? Kala mo dagat.